Guys, good morning. So, naranasan nyo na ba to? Ayan, so pag nagpa-follow back po tayo, ito po talaga yung lumalabas sa screen po ng account natin. So, ayan, so this time tuturuan ko po kayo kung paano tayo gagawa ng paraan na para ma-solve po yung problem na yan. Ayan, so gagawa po tayo ng tutorial guys. Panoorin nyo po ito guys.
Hi guys! Today po ipapakita ko po sa inyo kung bakit po pag nagfa-follow ako, ito po yung lumalabas guys. So i-click po natin new followers, then pag nagfa-follow back po ako dyan, yan po ang lumalabas. Something went wrong, please try again. So ngayon tuturuan ko po kayo. Ayan, i-click lang po natin tatlong line sa taas. Ayan, tapos yung settings. Ayan po. Then, click natin yung report problem. So may nakalagay po doon. Ayan, so ano ba i-click natin dito is yung, wait lang guys. I-click natin itong follow. Nakalagay sa, ayan, dito sa baba. Ayan, follow, likes, comment, favorites. Ayan, i-click po natin itong follow. Nakalagay dyan. Ayan, na-click na po natin siya. And then, saan ba yon? Ayun, yung follow. Click na po natin yung follow dyan. Tapos, punta tayo dito, unable to follow a user. So, i-click po natin yung unable to follow a user. Ayan siya guys. Medyo matagal-tagal ah. <laughs> And then, <clears throat> dito na po tayo napupunta. Then po tayo dito sa is your problem resolved? No. Click po natin yan. And then, ayun, yung need help ata yung kiniklik ko kanina. Ayan, mag-tell us ka na daw yung feedback. So, magsusulat ka dyan kung ano yun. Isusulat mo dyan kung ano yung problem mo. So, ang nilagay ko dito is a dirty talk. So, hayaan mo na pag-i-English ko guys ha. Ano-ano ko lang yan. Chamba-chamba. <laughs> Please. Ano ba? Ang tagal ko na magsulat. O M G. Please help me to solve uh, to solve, parang bata ang tagal, O M G. To solve whenever, whenever I follow someone, <laughs> O M G, yung matawa pag-English. So, basta something like that guys. It says, <laughs> it says some, something, something went wrong. So, ayan. Kasi pag nag, ah, nagpa-follow nga ako yan lumalabas, tapos then please try again, di ba magaganyan. Ayan, so please, ano ba yung please ko dyan?
Please, please help to fix this issue. Ayan. Then, as soon as possible. <laughs> Ayan po yung nilagay ko dyan guys. And then, thank you. Yun ang nilalagay natin dyan. So, hayaan mo na yung ma-English-English din guys. Okay lang yan. Basta yun po yung issue about dun ay inaano ko. And then, in-screenshot ko po yung ano, yun nga, yung pag lumalabas, pag naka-follow ako, yun ang lumalabas yung something went wrong. Kaya inano ko dyan. Sinubmit ko. Ayan, in-screenshot ko kanina. So, nag-submit na po ako. So, ito po yung lumalabas guys. So, nire-review po ni TikTok. Ayan. Thank you for your feedback. We'll contact if more info is needed. Ayan. Yan.